Samahan niyo ako sa aking paglalakbay ngayon dito sa aking rides. Sarap talaga ng panahon. Yan, tignan mo naman, napakaganda ng araw. So, sarap talaga mag-ikot-ikot pag ganitong ano. So, pupunta muna tayo sa SM pala ang pupuntahan ko ngayon. SM Tanza. So, let's go guys, samahan niyo ako ngayon. Kung nakikita nyo, sobrang ganda ng langit. So, sarap sa pakiramdam ng ganyan. Napakasarap sa pakiramdam habang nagda-drive, di ba? So, let's go! Guys, dito na pala ako sa PK2. So ito, binabaybay ko yung road natin papuntang Bilog na po ito. So, samahan niyo ako guys.
I'm in love with you. I'm in love with you. I'm in love with you.